Mga kapatid, huwag po tayo mag-focus sa mga propesiyang nangyayari ngayon sa ating mundo. Mag-focus po tayo sa ating personal na relasyon at pananampalataya sa ating Panginoon. Ang mga propesiya, mga kapatid, pinahintulutan lang ng Panginoon yan para maging malalim at matibay yung ating pundasyon sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Pero hindi nangangahulugan na dyan na tayo nakatuon at nakapokus sa mga propesiyang sinasabi nila. Mas lalo sa mga propesiyang sinasabi ni Pastor Perez Indy. Kaya mag-focus tayo sa ating mga pananampalataya, huwag po sa mga propesiya. Kasi baka nakapokus na lang tayo sa mga propesiya ni Pastor Perez Indy, di na tuloy tayo nakapokus sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Paano na lang kung hindi mangyayari ang mga propesiya ni Pastor Perez Indy? Baka siya pa ang magiging dahilan ng iyong panghihina sa pananampalataya sa ating Panginoon. Kasi doon ka na lang tuloy nakapokus sa mga propesiya niya at hindi ka na nakapokus sa iyong pananampalataya. Baka ngayon lang lumakas ang iyong pananampalataya sa Panginoon dahil nangyari ang kanyang mga propesiya. Paano kung hindi mangyayari ang kanyang mga propesiya, mga kapatid? Baka maapektuhan ang iyong pananampalataya sa Panginoon at magiging sanhi ng iyong panghihina sa pananampalataya. Kaya mga kapatid, mangyari man ang mga propesiya niya o hindi, ang ating pananampalataya sa Panginoon tuloy at lalong magniningas ito ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Amen.